Crunchy. Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. At lalabas sana ako para sunduin yung anak ko sa trabaho niya. Pero natatakot ako kasi sobrang kapal ng snow sa labas. Back to winter na ang Calgary. Kita nyo naman. <laughs> Sobrang lamig ngayon. At yung sasakyan natin, kailangan nating start muna bago natin gamitin. Puro snow na. So, samahan nyo ako, magluluto lang tayo dito sa bahay. Magluto tayo ng fried chicken. Paborito ni Angelo yung fried chicken eh. Lutuin natin ngayon. Itong chicken natin, na-marinate ko na to kagabi. Nilagyan ko lang siya ng onion at saka garlic powder, tapos pepper. Tapos nilagyan ko ng konting chicken powder, uh, paprika. Yun, yun lang ang nilagay ko. Wala na ako ibang inilagay dyan. Tapos ngayon, gawa naman tayo ng pang-breaded natin para sa chicken. Gamit lang tayo ng regular flour. Di ko na tatakalin. Tansya-tansya na lang. Tapos meron din ako ditong cornstarch. Cornstarch, konti lang lalagay ko. Siguro mga isang kutsara lang. Tapos syempre, yung flour nyo, kailangan masarap pagka pinamprito nyo na sa chicken. So lagyan din natin ng chicken powder. Kayo kung anong gusto nyong ilagay, pwede nyo lagyan ng betchin, ng basta mga pampalasa, bahala kayo. Pero ako, yun lang nilagay ko, chicken powder lang. Tapos lalagyan ko ng onion powder. Kung ano yung nilagay ko doon sa chicken, lagay ko rin dito. Yung iba nga, buo-buo pa. Oh. Pero okay lang yan. Kasi mamaya pag ginamit niyo yan sa chicken, hindi naman sasama yung mga buo-buo na yan eh. Lagyan din natin ng konting paprika. Tapos, lagyan din natin ng garlic powder. Pag garlic powder, marami akong maglagay. So, ayan yun. Alis na natin yung mga buo-buo. Kung gusto nyo, durugin nyo, pwede rin. Pwede naman madurog yan eh. Pero pag sobrang tigas, huwag na. So, ayan na yun. Mix lang natin yan lahat. Tapos lagyan natin konting salt. Siyempre, mas maganda kung yung salt na gagamitin nyo ay yung pinong salt. Ayos. Ito yung ating chicken na minarinate overnight. Lagyan ko ngayon siya ng egg. Ayos. Gawin na natin dalawang egg. Yun. Lamasin lang natin ito lahat.
Ayos na, panalo na. Pwede, pwede na itong iprito. Maya-maya darating na si Angelo galing sa trabaho niya, kaya piniprepare ko na to. Mahilig yun sa fried chicken. Kahit araw-araw fried chicken ang ulam ni Angelo, hindi magsasawa yun eh. <laughs> Kulang na lang yun, tutubuan na ng pakpak. So ito na yung chicken na nilagyan natin ng egg. Tapos meron tayo dito harina na ginawa natin ngayon. Idadump lang natin yung mga chicken natin dyan. Pero maya-maya na ang gawin natin, painit lang muna tayo ng oil. Meron pa akong natirang used oil dito. Gamitin na rin natin to. Sayang naman kasi. Tapos lagyan na lang natin ng bagong oil. Mas maganda kasi kung maraming oil yung piprito mong chicken. Okay na to, mga kaberks. Sakto, nandito na si Angelo sa bahay. Anong kwento, anak, sa first day of snow?
May mga nadulas, di ko sinasabing ako, pero ako.
<laughs>
Kasi ano, tawag dito, mali yung sapatos na, na, na suot.
Nasuot nila.
<laughs> Hindi tayo boots.
Ako nga, ayoko ilabas yung sasakyan, natatakot ako. Wala akong camera pa, nak eh.
Tapos, ayun nga, yung mga ano, since first day of snow nga dito officially sa Calgary, ang daming aksidenteng nangyari. Wag, wag naman sana mangyari sa lahat, pero ingat-ingat na lang tayo habang nagda-drive, mga kaibigan at mga kaberks.
Oh, correct.
Kaya, ayun, nakakabigla din kasi kala ko di mag-i-snow.
Nagulat nga ako kanina umaga pagising ko. Bah, sabi ko ang daming snow sa labas. Nagulat ako. Pinakita ko nga sa inyo sa umpisa ng video na meron na tayong snow. But anyway, nagluto nga tayo ng ating fried chicken today. Ayan.
Cheese.
At paborito ni Angelo, fried chicken. Sabi ko nga sa inyo, lilipad na yan. At dahil sa kaka-chicken niya, tutubuan na siya ng wings.
Ano, partner mo ng mga to.
Ayun. Tikman mo nga, anak.
Yeah. Crunchy.
Sarap ba?
Diba? Mm. Mm.
O sige mga kaberks, kain na muna kami. Mainit-init pa. Yung dito malamig na, yung doon mainit pa.
Mainit makuha ko.
Meron ako dito lumang sausawan na may uh, cucumber, onion, garlic.
Mm.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari.